Kaya ko. Sana nga yung balot, itong walang guhit.
Pinira sa akin.
Ha? Ay, ah, kasi dala, isang balot ako, tapos isang Pinoy. Saan yung balot? Ito.
Sige.
Sarap. Laki naman ng suka ni Kuya. Lagyan natin asin. Ang mahal naman ng balot dito. Sarap ng suka. Napaka-asin. Kain ka na. Sarap ng suka. Asin.
Tingin nga kung gano'n na yan kabalot.
Gano'ng kabalot? Ay, maliit yung sisiw, Lams. Sayang. Pero mahal nga lang.
Dapat nalagaan natin yan.
Maliit nga. Pero mahal siya. Pero kahit
Magkano ba yan?
twenty-seven na to. Eh, twenty-three lang to dun sa ano, ah, twenty-five.
Eh, dos rin lamang. Sa ano?
twenty, twenty, minsan twenty-three lang, liit ng sisiw.
Grabe.
Mins-, minsan pag yung, minsan mura dun sa Litex, twenty-three. Pero kung minsan din twenty-five. Pag nagmahal sila. Ano ka pa? Tapos lagyan mo suka yan.
G.
Oh. Hindi ko marunong kumain yan kasi. Paliguan mo ng suka, yun ang magpapasarap.
E. B. Ah. Guys, ako guys, di ko kaya kumain ng balot. Pero bilat. <laughs>
Sarap. Paliguan mo ng suka. Mampamunas ah.
Balot in C six.
Tawag
Guys, dito kayo sa C six guys, magtambay. May balot dito. Gusto nyo kumain ng balot, nagta, naglalako lang.
ka.
Bagal ko kumain, oh. <laughs> Bakit ganyan yung mukha mo? Ganyan yung mukha mo. Hindi ko marinig. Kain ka na.
Balot yan.
Pinoy, o tingnan, pakita mo yung Pinoy. Ay, matigas ata ang Pinoy nila. Medyo matigas na yung Pinoy. Dapat malambot. Ayun, oh. Dapat malambot pa yan, eh. Sige na. Kain ka na. Sarap ng balot. Ano yan? Naka-video ba? Naka-live?
Video to.
<laughs> Wala na, wala na yung asin ko. Wala lang sa tunaw yung asin. Natunaw yung asin sa suka. Nabasa. May tao.
Ay, sorry.
Wala lang.